Okay guys, maglaan nga tayo ng fifteen minutes sa mga sasabihin na ito ngayon, diba? Nag-livestream ang lola mo. Diyos ko, yun na yung pinaka... Ang ganda! Ang ganda mo dyan, B O. Oh, bongga. Ang ganda. Kamu siyang, may kamukha siyang artista, no? Gandara, oh. Pantay na pantay yung kilay, di ba? <laughs> Pero grabe siya makaano kay ano, F. Elisa, hindi naman kayo nagkakalayo. May maganda-ganda pa nga yun, eh, kahit papaano, di ba? May professionalism. Di ba? Ikaw wala. Diyos ko, because you're in professional. Anyway, oh, panoorin niyo na, bahala kayo dyan.
Nabudol, nabudol, nabudol ang Pilipino. Nabudol.
Ano yan? Yan yung ano mo? Team song mo?
Na naman ang ating alindog, kaya naman like, nagpapamiss lang ako sa inyo.
Diyos ko, talaga, be?
Anyway, kaya natin mga komento. So, uh, medyo malabo ang paningin ko sa inyo ngayon dahil yung antipara ko, mukhang nilamon yung dalawang antipara ko kung nasaan ako. May nanglalamon, baka nilamon ni Erich Sylvester ang aking dalawang antipara. But okay lang, at least nakita niyo yung alindog ko, medyo blurry lang ng konti.
Alindog. Kaya parang ano ka, parang kumakain ng panis na siomay. Diyos ko, alindog ba yan?
Alright? I will try my best na mabasa ang inyong mga, uh, you know, ang inyong mga komento. Okay, subukan natin, palakihan natin. Si Fermam Raga, si Romantic Moon, okay, si Spivo, ayan, thank you naman palangga. Yung mga ganyang comment, naka, napakaganda ko daw. Yan ang mga comment niyan at ginaganahan <laughs> tayo. Shout out kay Belle, ayan.
Diyan pa lang halata mo ng ano siya, no? Yung mga dinadigest niya talaga, yung mga alam niyang kasinungalingan. Diyos ko, te. Mukha kang Chinese na ano, maraming utang. <laughs> Talo mo pa yata ako sa utang. Nasa ano ba to? Nasa ibang bansa daw siya eh. Parang wala naman sa ibang bansa. Puro background, ano eh, artificial background siya eh, di ba? I think wala to sa ibang bansa eh. Nagtatago lang to dyan. Siyempre, hindi ka makakaalis ng ibang bansa. You have cases, a lot of cases. At hinahanap-hanap ka pa, siyempre, di ba? Kung na kunwari lang siya, may mga friends na kumain sa ganito-ganito. May mga kinakain naman, mga ano, kita kong mga sinusubo, yung mga panis na three days ago.
Charot-charot lang. <laughs> Oh, baka seryosohin mo, B. <laughs>
Nag-aabang yan sa mga comment yung magaganda. Mm. Anyway, ayan, si Ayang Orlando. Ah, uh, ayun, tuloy-tuloy tayo mga palangga. So, uh, kahapon dyan sa Pilipinas, ano bang gusto niyo na yung iyak ng bata? Na pinutol ang daliri or yung light muna tayo? Actually, nakakagalit talaga yung uh, ginagawa ng uh, Bangag Administration.
Diyos ko.
Dahil uh, salamat sa Korte Suprema na kung saan nagkaroon sila ng uh, oral arguments na napatunayan ng ating uh, mga kababayan, ng ating mga palangga na tama, okay? Tama yung ating mga magigiting na abogado, right? Uh, mga nakikipaglaban dito sa national budget.
B, the Senate has just asked the prosec-, uh, no, the, ano, the Congress to make comments. 'Di ba? To make a comments doon sa nag-complain. Kaya nga si Chiz Escudero, yung sinasabi ko doon mga nauna ko eh. Napaka ano, napaka napaka centralized ng utak ng D D S. The reason why hindi kayo talaga nakakuha ng kaliwanagan because dito kayo sumusunod oh kay Lola Bells. <laughs> Pikit na pikit biya. Ayaw makita yung katotohanan. What I'm trying to say, ang Supreme Court orders the Congress, the Senate, to speak about the complaint against the unconstitutional unconstitutionalities of the impeachment. Diba? Tapos, kaya nga, I believe, so, ang naging comment nila ay walang, nag, hindi nagkaroon ng unconstitutional na move dun sa uh, isinubmit sa, uh, sa Senate, di ba, na impeachment. Kaya nga, di ba, nag- nagpapaprepare na sila about the readiness of the uh, about the readiness of the venue kung saan nagaganapin, di ba? Check-check nyo ka nga, nga yung mga ano, yung latest na balita, di ba? One day ago lang to, oh. Oh, di ba? May, halos sabay-sabay lang, abo, halos sabay-sabay lang yung mga pag-usad ng ano nyo, ng utak nyo. <laughs> Oh, di ba? Anong tama? Di kung tama yun, sana na pigilan na. Diyos ko naman si lola mo. Kaya yung mga patay na patay sa'yo dyan, kakapanood.
na dinorobo ng bangag na administrasyon na ito. At katulad na nga lang, ayan, na-miss ko to i-promote. Si Attorney Vic Rodriguez, I miss you, o di ba? Na-miss ko ang kanya mga, mga, ano, mga uh, sorties, pero nagbabalik ako. So, um, thank you. So, siya nga pala yung mga nagme-message sa akin sa uh, email. Hindi ko pa kayo masagot kasi nga nagka, ano ang lola ninyo, nagka virus ni Lisa Tanas. But I'm feeling better and
Diyos ko. Grabe yung mga wordings niya, no? Viruses. Bi, ikaw yung virus. Di ba? Nagkataon lang na yung mga yung level of understanding ng mga alipores nyo or mga minions na hopeful pa naman ako na magbabago pa naman in a real future. Nagkataon lang na talagang tutugma-tugma kayo sa ngayon, di ba? Sobrang dilim ng utak mo, Bi. Ikaw yung siguro ito ano lang to eh, masagi-sagi lang sa public, magwawala-wala na. Hindi ko, hindi pwede yan. O kaya siya yung ano, sa yung isang customer ng isang restaurant na nag na-miss lang yung ano, kutsara tinidor. Magwawala-wala na, pero hindi nagbabasa na meron pala nakalagay na self-service. O, di ba? Ang lola mo. Diyos ko. Siya yung taong puro basura yung lumalabas. Hindi niya kayang mag-assess kung ano talaga yung right assessment dun sa right grade dun sa isang tao na binabanggit niya, puro lang siya ganyan, bangag. O, tapos ngayon you are promoting Vic Rodriguez works, which I don't believe is credible and reliable enough. Ewan ko sa inyo.
beautiful again. All right, so support, support ang ating Attorney Vic Rodriguez and all the Duterte senators. Okay. So kahapon, uh,
Okay guys, I'm just cutting something. I mean cutting you. Kasi nga, may nabasa kasi ako na support daw the lineup of D D S abroad of P R R D para mailigtas si Sara. Diyan pa lang, diyan pa lang sa phrase na yan na please support the lineup of Duterte para masave si Sara because they think that Sara is a hope. How can that person, how can one save a country, a country that is in the, the black controversy? Di ba? Na siya mismo yung gumawa. Hindi pwedeng, hindi siya Diyos na kapag ginawa niya, kaya niyang tanggalin. No.
Hindi siya just be. Kaya huwag kang magsasalita na support, support, support. Gaya sinasabi ko sa inyo guys, sa mga nanonood nito, mm, kahit sabihin nyo ako si April Boy Regino, charot. Kahit sabihin nyo na bida-bida lang ang mga taong nagko-comment dito. No, it's just a matter of fact na ang mga sinasabi nitong lola nyo na to is regarding the support that you need to give. You need, ah, you need to give to the Duterte senator, senatoriables, ay dapat gawin. I would say, no. <laughs> Sa inyo naman yun, kung ganun pa talaga yung maging mindset nyo, na talagang gusto nyo, gusto nyo pa rin, ano, gusto, gusto, gusto nyo pa rin magpaalipin sa Duterte. You are lucky, you, because you are not one of the family members na nagkaroon, na naapektuhan during drug of war, di ba? So, nagkaroon, nagkaroon na tuloy tayo ng discussion. Nagigigil kasi ako dito. Ang sabi, going back doon sa promotion ni ano, sa praise ni Digong, ni former president, ang sabi niya naman is, please vote for these senators para mailig, para sa aking anak. No, it's a big no. For as long as your daughter is not showing humility, I believe she doesn't she, she doesn't deserve na, ma, na iboto pa bilang president. Kahit sa, sa ngayon, hindi, gaya nyo din, hindi pare-paras yung mindset, hindi din kayo nagpapakumbaba. I don't believe na kaya pang baguhin ang mindset ng mga tao sa ginawa niya. I really don't believe. Ah, ikaw na, B.
Uh, nagkaroon nga ng uh, argumento dyan sa Korte Suprema na kung saan namuti o na, namawis ang itlog ni uh, <clears throat> Solicitor uh, General, alright, just one minute. Gising na si Tapol. Lo?
Kuno-kunwari. <laughs> Kuno-kunwari dyan. Kuno-kunwari na ano siya, nasa Europe, nasa ibang bansa, pero nasa Pilipinas lang yan, sigurado. And you are being supplied. You are being monetarily supplied. <laughs> I believe. May something wrong dito kay lola mo. Wala to sa ibang bansa. She's just hiding. M M. Gising-gising mo si Tapo. Ano? Tapol. Diyos ko. May binabantayan mong bata. ten K a month, B.
But you are being paid by what you're doing now, di ba? Anyway, I just heard that lang naman. So, if that's true, it's okay. There's always justice, di ba, sa mga taong tinutuligsa mo. Kung hindi naman true, I'm sorry. Naku- nakunot yung ano, no. It's just my opinion. And that's how I observe you. Kahit papano naman, may napag-aralan naman tayo psychology. Mga gesture-gesture na ganyan. Anyway, M M ka pa ha.
Okay? So, anyway, uh, yun nga, uh, namuti at, at na, namawis ang itlog. Ang itlog ni Menardo Guevarra kung paano niya ipagtanggol ang kanyang mga among bangag. Okay? Mga among mandorobo na nagnanakaw patuloy-tuloy sa inyo. Napakasimple lang naman doon sa napaka, actually di ko naman napakinggan lahat, pero yung pinaka-juice ng argumento na kung saan uh, napakagaling ng Associate Justice Amy Lazaro Javier, and uh, I hope tuloy-tuloy yung kanyang uh, you know, pagpapatupad ng tamang uh, tama, okay? Tama at uh, tamang batas sa
Okay, I'm cut na kasi napakabasura niya na magsalita. It's not I am hurt from what she is trying to throw. It's just nakaka-awkward lang kasi isipin nyo, if those person na sinisave niya sa ngayon, dumating yung panahon na will not lay hand or will not give hand para i-save siya, I don't think how will she react, di ba? Pagdating ng panahon. Mga ganyan, ganyan, tingnan mo. Singkitarium ang lola mo. Mm. Super Maharlika. If ganyan yung Maharlika, I really don't want to be Maharlika. I'll stay as what I am now. Mm. Okay na yan, mga ganyan-ganyang itsura. It's okay. For as long as you really don't affect negatively other people. Mas si lola mo, sobrang grabe siya mangmura. Ang pinanood natin ngayon is live. So, na, nasa ano pa lang tayo, nasa simula pa lang yan. If you want to watch the whole, is an, is an hour live stream. Yes. Pwede niyong panoorin ito sa YouTube ngayon. Pinopromote pa kita, B. Kasi sa gitna nito and sa katapusan, sure ako marami pang mura dito. Promise, guys. I really don't want to go there. Anyway, thank you very much, guys. Marami pa to. Panoorin nyo lang. Dami pa akong i-upload. Bye muna sa nga ngayon. Basta, persona na ng grata na yan.